Ton, umayos ka nga.
Naglaway.
Umakyat ka naman dyan. Krypton!
Exercise, exercise.
<laughs> Exercise ka? Ha? Krypton! Exercise ka?
Abnormal. Hands up. Yan. Sige, Exercise.
Sige. Sige, mahulog ka ha? Mahulog ka. Madulas ka dyan. Sige ka. Madulas ka ha? <laughs> Ayusin mo mata mo.
Kaysa man si siya laag, dire na madagma sa kasag. Hindi pa rin siya napagod ba?
Di ka pa napagod? Kami pagod na. Ha? Pagod na kami kagabantay ba? Sige, kiat kay maayo ba? Kiat gyud. Isa. Uy, meow. Lo, meow. Lo. Lo, lagot. Lo. Mahulog ling ah. <laughs> Ah, sus.
Naabno ka na siguro long. Malaki ka, abnormal ka na. Na, sige, takot din naman yan si.
Sige.
Wait na naman.
Sige.
Ha, sige, nga, nga, nga. Baliw ka na. O, tawid ulit. Piste na. Ano na yan, Long? Bugara, na ba ka? Parang alam niya na videohan siya. Dance na lang, dance. Ano pa siya, banda?
Bahala na, oy. Di ko. Bahala yan siya kay kulit. Bahala ka, ah. Sige, pag nahulog ka dyan, ha. Nabi ko sa'yo. Oh. Sige, sayaw, sayaw, be. Sayaw muna. Sayawin mo nga, pasayawin mo.
Di ba niya makaintindi? Kaya ano na to siya. Katawa ra. Katawa si Long. Long.
Long, long, long dito sa Lola, long. Long. Teng da da deng da deng deng da da da. Deng da da deng da deng. Wala dyan na. Deng la la. Eh. <laughs> Grabe ka mal dito. Leng li li ling li ling lang la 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 lang la lang la la lang la. <laughs> Lang la la ling la lang ling la lang lang lang. Bom tarat tarat dire. Bom tarat tarat. Tararat tararat. Bom bom bom.
O yan, gusto niya maghayang. Ang isa disgrasya dyan, oh.
Bom tarat tarat. Sige, banat kay mamaya pag napagod, tulog na. Bom tarat tarat. Krypton!
No, may ganyan ka na?
<laughs>
Meron na daw. Meron na.
Krypton! Halika, bebe, be.
Tawag na, tawag ka.
Bom tarat tarat. Tararat tararat. Bom bom bom. Bom tarat tarat. Dali na. Umupo na, napagod na siguro.
Kuan ba?
Hale.
Delikadong lugar. Oh, piti-piti daw. Pata-pata. Oh, ta, muntik na. Hadlok rin siya. Muntik, gawin na siya.
Oh, mahulog lang ah.
Ah, pati la, pati.
Napagod na kaya kami. Kanina pa kami habol ng habol sa labas. Pabayaan na namin sa palipat-lipat dyan.
Ako, alas 2.
<laughs> Nilagnat na ng tagabantay mo, dong.
Ako na ako madisgrasya ani si Boy. Dito
Ling, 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 ling. Saan punta mo?
Parang adik.
Ling!
Tumutuloy siya. Para siyang adik may inuuya.
Aray ko. Baba na siya, oh. Baba na ikaw. Oops.
Alam na niya lahat yan. Pagtawid.
<laughs>
Yan, mudmud yung ulo. Higa ka na dyan, Long. Higa ka lang kay Jericho. Kaya,
Doon na nagbantay. Ano na, ang nagbantay sa kabila, ang binantayan nandito. <laughs> Aray ko.
Oh, galing niya magturo.
<laughs> Kinuha niya yung tsinelas, Ling.
Ay, huwag mo ako pa ayusin. Mukha mo.
Oh.
Ayusin mo kung gusto mong lumayas.
<laughs>
Yan, sige.
Le. Yo, suot mo si, ano mo?
Suot mo.
Suot mo yan.
Ah, suot ko yan. Ayoko, ayoko to. Ayoko, alis na.
<laughs> Nagbantay, ya pagod.
Suot daw, suot.
<laughs> Ah, saan punta mo, Long?
Kita na lang.
Ayoko. Ayoko, lalayas ka eh. Ayoko. <laughs> Ay, itapon.
Wala.
Aray ko, kabugoy. Bugoy kaayo nga bata, oh. Oh. Oh, umakyat na naman siya. Akyat. Akyat, sige. Akyat. Sige, kaya, kaya. Ay, ay!
Yan, Marisi.
Ay, muntik ka na.
Buti nga sa'yo.
Muntik ka na. Magaling ka lang talagang magbalanse.
Buti nga sa'yo.
Huwag mo na anuhin yung slipper mo. Lalayo ka na naman eh.
Ulam pa naman yun. Ano, hindi kayo okay.
<laughs>
Sabi niya, tinawagan ko si Betty. Sabi ko, kumuha ka. Pagod din siya, puro laba.
Ay, dito lang, be. Ay, ala, may mumo dyan. La, sige.
Wala yan. Bisit ang gawin mo dyan muna.
<laughs> Halika dito, halika dito, halika dito, halika dito, halika dito, halika dito. Huwag ka doon, kay may meow. May meow, may meow. Oh, lo, lo, meow. Krypton, Krypton. Ah, hala, takutin mo, dali.
Oh, di ba?
Uy.
Siya nga nanakot.
Alay, walang tao dyan. Sige la, may pumasok na nga ling. Kakambrutin. Halika dito. Ayaw mo yun ay. Shh, huwag dyan. La, la, kagatin ka yun. Kagatin ka yun. Kung ka.
Krypton.
Wala ka na dun.
Halika, higa ka dito, Bernard.
Wala ka dun.
Buta, may laruan lang siya basta. Yung ano nga, Bet? Link,
Ikinakain niya yung mga laruan niya.
Hindi malalaki.
Wala, wala, wala. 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 Dun, dun. Kapagod ka na, Krypton. Palo ka sa akin. Oh, di ba? Sige na, sige na. Diyan ka lang. Na. Bye-bye. Bye-bye, Krypton.